So ayan guys, uh, imbes ano isda yung nahuli natin, nakahuli tayo ng uh, ano uh, snake turtle. Eh. Ito yung nahuli natin mga idol. Kala ko malaking uh, ano na uh, isda. Yung pala eh, snake turtle. So, pwede na rin ito pang ulam mga idol. Mm. Oh, suggest na kayo kung ano pwedeng ano luto nito mga idol, yung mga kumakain nito. Ay. Hmm, haba ng liig mga idol. Ayan. So pa like and ano naman yan mga idol, like and uh, comment. Yung gusto mag-share, uh, maraming salamat.